Ang tindi nito mag-overtake oh. <laughs> Uy, buti na lang. <laughs> Welcome back to Pacific Ocean. Wow. What a view. Simoy ng hangin pag nasa dagat. Amoy dagat talaga.
Malaki ang mga alon, no?
Full tank. Okay. 3.315 liters. Okay, pagkatapos mag full tank, biyahe na tayo. Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Isa na namang ride ang gagawin natin ngayong araw. Sa video na to, tayo ay pupunta ngayon sa Real, Quezon. Pupuntahan natin ang Real Hilltop View. At papasyalan din natin ang kalsadang papunta ng Mauban, Quezon. Ang kalsadang magdurugtong sa Real at Mauban, Quezon na kasalukuyan ngayong ginagawa. Tingnan natin kung gaano na kalayo ang nagawa sa kalsadang yon. Oras natin ay 6:19 ng umaga. Umalis tayo sa bahay ng 5:30. At meron tayong lalakbayin na 75 kilometers. Samahan niyo po akong muli guys. Simulan na natin ang biyahe. Welcome to Pililla, Rizal. Paakyat na tayo ng bundok. Ginagawa rin pala yung kalahati ng kalsada rito. Tapos may mga nakasabay pa tayo ng mga truck. Kaya pala traffic. Ang tindi nito mag-overtake oh. <laughs> Tindi mo.
Ayun, nakalusot din tayo. Okay, tuloy na ulit. Mabitac, Laguna na tayo guys. Diretsahan na to. Nasa Famy, Laguna na tayo. Oras natin 7:05 ng umaga. Kakaliwa na nga pala tayo dito sa may intersection. Paakyat na iyan ng Real Quezon. Ang sarap ng hangin. Ang lamig. Ang sarap talaga bumiyahe kapag ganitong maaga pa. Walang ganong traffic at malamig ang simoy ng hangin. Ang bango naman dito, amoy langis ng niyog. Dito sa parteng to talaga, pag pupunta tayo ng Real Quezon, dito laging amoy langis ng niyog. Ang sarap sa ilong. Uy, buti na lang. <laughs> Time check, 7:47 ng umaga. May 25 kilometers pa tayong layo sa Real Hilltop View. Narito na tayo sa Real Quezon. Yung kalsada dito para kang nasa Marilaque Highway. Puno ng twisties. Kaya dapat ingat-ingat kayo dito sa kalsadang to pag aakyat kayo ng Real Quezon. Nasa gawing kaliwa na natin ang ilog guys, papunta ng karagatan. Malapit na natin masilayan ang dagat. Kakanan na tayo dito. Nagkaroon pala dito ng landslide oh. Ay, laki ng bato. Ito na ang karagatan guys. Welcome back to Pacific Ocean.
I love Malapad. Nandito tayo sa Barangay Malapad. U-turn tayo. May mga riders na nakatambay dito. Ay, malalim pala dito. <laughs>
Kalmado lang ang dagat at katamtaman lang din ang lakas ng hangin. Merong mga riders na nandun, no, sa mga batuhan.
Oras natin 9:17 na. Tuloy na tayo. Baybayin natin ang kalsadang to hanggang dulo. Let's go! Ang lamig ng simoy ng hangin dito. Dito nga pala ay walang signal ng Globe at Smart guys. Ay, ang nasa kaliwa natin ay ang Balagbag Falls. Minsan babalikan natin yan. Mamaya ay maghahanap tayo ng resort para makapaligo naman tayo sa dagat. Pagkatapos natin puntahan ng dulo ng kalsadang to. Bagong aspalto pala ang kalsadang to ah. Bagong bago pa oh. Ang smooth pa ng daan.
Malapit na tayo sa Real Viewpoint. Oh, may ilog dyan, oh. Nasa kaliwa lang natin ang kailugan. Wow, ang ganda naman sa tulay na to. Ang ganda ng ilog, oh. Malinaw ang tubig. Ang ganda, oh. Nice view. Maahon na tayo. At dito na nga. At nandito na tayo, guys. Wow. Babalik tayo. U-turn lang tayo. Wow. What a view. Nice. Welcome to Real Hilltop View. Ganda. Wow. Nilagyan na nila ng pintura itong signage. Oh. Dati kulay puti yan. At aspaltado na rin sa kalsadang to, may mga markings na rin. Ganda, para kang nasa Aurora. Nasa harap tayo ng Pacific Ocean. Meron mga dumaan na riders dito. Napatingin din sila sa ganda ng view dito sa Real Hilltop View. Napakaganda talaga ng tanawin. Lapit tayo. Wow.
You told me you loved me, loved me. Was your one and only, only. Now I'm sitting here lonely. What made you change your mind? Did everything I could do. Lost myself loving you. Just wanted the truth, but our love became a lie. And now my friends are leaving without me. I'm still thinking about you. Left me in the corner and I'm trying to move. Drunk over you.
I got this feeling and it's deep in my soul. I don't want you to know that I'm alone. I got this feeling and it's keeping a hold. I don't want you to know that I'm alone. I can't let you go. Don't want it to show. You're keeping a hold of me. Oh, oh.
Oras natin alas 11 na ng umaga. Matindi na ang init kaya sumilong na tayo dito sa ilalim ng puno. Kanina may mga tumatambay din dito at ngayon ay umalis na sila. Ngayon naman ay tutuloy tayo sa dulo nitong kalsada na to. Pupuntahan natin yung boundary ng Real at Mauban, Quezon. Pupuntahan natin yung ginagawang kalsada patagos nitong Mauban, Quezon. 3.5 kilometers na lang ang layo ng dulo. Kaya tara na guys. Malapit na tayo guys sa bandang dulo. Bagong semento pala itong kalsada na ito. Dati hanggang dito lang yung napuntahan natin na sementadong kalsada. Ayun guys, yung kalsadang ginagawa papunta ng Mauban, Quezon. Medyo matarik ang daan. Pero meron na siyang semento, sinimento na siya, yung kalahati. Hindi tayo nakaakyat dyan nung huling punta natin dahil matarik at mabato. Ngayon ay paliparan na lang muna natin ang drone kung hanggang saan na yung kalsada na yan. Dito muna tayo tumambay. Wow, amoy na amoy ang simoy ng hangin pag nasa dagat. Amoy dagat talaga. Presko pa ang simoy ng hangin. Buti na lang medyo kalmado ang hangin ngayon. Napakaganda talaga ng mga baybayin dito sa Real Quezon. Guys, baba tayo. Doon na tayo maligo sa ibaba para mapreskuhan naman tayo. Napakainit. Let's go.
Dito tayo banda. Doon tayo sa tabing dagat.
You were fire and ice. I put it all on the line. It was worth it to me. I saw what we could be. Gave you my hand to hold. Didn't think you'd let go. When you lie in your bed and I'm stuck in your head. One day, when you realize that it's really over. One day, you wish that you had fought like a soldier for me. But I'll be a million miles from where we were. You're gonna know what you let go. One day it's a little too late. Yeah. Oh, it's a little too late. When our love hit a wall, always made it my fault.
Okay guys, ligo tayo. Dahil napakainit. Pagkatapos nito, diretso uwi na tayo. Ingat mabato. Madudulas sa mga bato. Doon tayo banda. Lumalakas ang alon ah. Upo na lang tayo dito. Tubig tabang pa pala ito guys. Yung tubig na nilulubloban natin ay nanggagaling pa doon sa may ilog na yan. Yung maliit na ilog na yan. Diyan nanggagaling. At doon pa yan maghahalo ang tubig alat at tubig tabang. Lublob muna tayo. Ang sarap maligo sa dagat.
Lumalaki ang mga alon, no? Ang sarap mag-relax. Ahon na tayo guys. Nakapag-refresh na tayo. Let's go. Tinangay na pala dito yung sapatos ko.
Ah, nabasa na ang sapatos ko. Bihis na tayo.
Guys, oras natin ay 12:55 na ng hapon. Nakaligo na tayo sa dagat at nakita na natin yung itaas ng kalsada na yan na ginagawa papuntang Mauban, Quezon. Palagay ko hindi pa natin naabot yung dulo ng kalsada na yan dahil na-block na ang signal ng remote control natin sa drone. Pero at least nakita na natin na sementado na yung ibang parte ng kalsada. Kapag natapos yan, siguradong malaking ginhawa yan para sa mga tiga Real at taga Mauban, Quezon. At nakita din natin sa drone yung mag-asawang bato. Sayang di napuntahan ng drone natin yung kasi napakalayo na nun at baka hindi kayanin ng battery. Sa susunod na punta natin dito, papaliparan natin yan. At sa ngayon ay uuwi na tayo. At ako'y nagugutom na. At mainit na naman, parang baliwala yung pinanligo natin sa dagat kanina. Okay, let's go. Uwi na tayo. Nandito na tayo sa main road guys. Tuloy-tuloy na to hanggang pagbaba natin sa Laguna. Guys, oras natin 2:23 na ng hapon. Nandito na tayo sa Mabitac, Laguna. At dito ko na po tatapusin ang video natin. Maraming salamat po sa pagsama sa ating rides. Hanggang sa mga susunod na long rides ulit. Ingat po palagi sa biyahe.